Tao po! Tao po!
Opo.
Pwede po makituloy?
O sige, sige pa.
Basta-basta na po ako ng ulan eh. Baha na rin dito.
Sige, sige. Pasok.
Sige, salamat po.
Ay.
Sumasa po ako eh.
Sige, sige na po. Pasok. Tuloy po.
Sige po.
Ay, excuse me po, Direk. Parang may kamukha ko dito. Ba, yun.
Ang alin?
Kamukha mo dito talaga. Hindi ba ito ikaw? Yan o, kamukha mo.
Ako?
Oo.
Naku, hindi ko yung kamukha ah. Sabihin ko na sa'yo, huwag kang lilingon, huwag kang kukurap. Basta diretso lang, diretso ka lang. Ayan. Dahil ikaw ang bida dito lang, ito ang para sa'yo. Pa! Ah!
Hindi ba ito ikaw? Yan o, kamukha mo.
Ako?
Oo.
Naku, hindi ko yung kamukha ah.
Parang kamukha mo dito.
Hindi ko kamukha yan.
Ay, ganun.
Alam mo nun, director ako kaya marami akong ano, kamukha.
Hmm, ganun. Direk, nagugutom ka ba?
Oo, baka pwede.
O sige, saglit lang po ha.
Pwede.
Kukuha muna ako ng tubig para makainit ka tapos kakain din. Magluluto muna ako ha.
Sige, sige po. Salamat po.
Parang kilala ko yung boses na yun ah. Kinukutuban ako. Sisilipin ko nga kung sino nga.
Parang kilala kita. Parang ikaw yung babae na gusto gusto kong patayin. <laughs>